Mayor, huwag ganyan ng tita. Nasanay na si Astig na may cone. <laughs> Kahit may cone siya, oh, naglalaro.
Shield niya raw yan eh.
<laughs>
Ay, Janelle. Ang yayabang nyo. Kaliliit nyo eh. Ang yayabang?
Ayan, na- nakikipaglaro din po si Barako.
Oh, sabi. Opo. Kaya mo ko makasama dito. Kaya mo ko makasama.
Ayan, ang cute-cute oh. <laughs> Itutok mo dito pa. <laughs> Ang cute-cute. Sino yan? <laughs>
Si Kanto. Perla.
Si Perla.
Si Perla. Si Perla.
Si Perla. Ang cute-cute ni Perla.
Perla.
<laughs> Itutok mo ulit dito si Perla.
Perla. Perla.
Ayan, na, naghihikab pa si Perla. Oh. <laughs> Perla. Barako nga ingay.
Perla. Baba na, baka malabot. Tingin ka na dyan.
Panay laro kasi ni Barak eh, oh. Ni Caramel. <laughs> Ingay ni Barak, oh. Dahan-dahan, nagkakasakitan. Ah, nakikita niya po, masigla rin naman si Barako, nakikipaglaro siya. Oh, ayan si Milky. Ah. Ay, si Astig, nandun na naman kay na Cherry. <laughs> Ayaw papasukin ni Cherry. <laughs> Panay laro na itong dalawang te, oh.
Kay, kay Barako pala mana si Astig. <laughs> Ayan o, ingay ni Barako eh. <laughs>
Ano? Gabi na.
Barak, gabi na.
Gabi na.
Sa'yo pala nagmana si Astig eh. <laughs> Ay, Barako nagmana si Astig. Ah, ayun po si Mayor saka si Astig naglalaro.
Busy, busy. Busy, busy na.
<laughs> Nadede. <laughs> Sasamantala mo caramel ah.
Kalaki-laki na ito.
Barak, wag na maingay, Barak.
Selos na naman. Para!
Si Bibi ko oh. Kapogi-pogi ni Solo.
Para! Para, pwede naman maglaro ng tahimik. Magsenyasan lang kayo.
<laughs> Masaya si Barako. <laughs> Oo, oo, oo. <laughs> Mayor, dahan-dahan, Mayor.
Lalo si may astig eh. Hindi makakagat na maayos.
<laughs> Hindi makakilos si Astig.
Oh, ayan oh.
<laughs> Oh, hindi, hindi siya makaganti kay Mayor. <laughs> Ate, oh, ate na.
Teka, teka, teka. Teka. Okay, fight.
<laughs>
Sige, o yan. O yan, o. Ilabas ang talent. Barak. O, yan, o. Mamaya lalagyan ng tita.
Kay Barako pala nagmana si Astig. <laughs> Kami mag-ina, oh. <laughs> Astig, upong mayabang, Astig.
Astigen. Lolo.
Solo. Tumigil, Solo. May anak na, Solo, ha? Solo. May anak na, tama na, ha?
<laughs> Ano yatot? Si Yatot na pogi. Pogi yan si Copper ko. Hmm. Ayan po si Grace. Tumataba na si Grace. Ayan.
Hindi na natin yung mga anak. Kumain.
Bumibintog na uli yung katawan ni Grace.
Kumayod lang naman talaga yan ang ipapadito. Kaya shoutout po sa naawa ko kay Grace. Kasi di ba yung may comment na naawang-awa nila?
Hmm. Hindi naman, hindi naman po ganun kapayat si Grace.
Shoutout po sa inyo.
Ayan, makikita niyo naman po. Malaman na rin si Grace. Hindi naman siya nakakaawa na mapayat.
Hindi ko pa, ang hirap din kasi kasi ng ano.
Oh, hindi, hindi ko alam pangalan.
Hindi ko pa uh, ibang, ibang alphabet yung gamit ng ano, kaya hindi mabasa ng pangalan. Japanese yata yun. Japanese o Chinese alphabet.
Bibi!
Solo!
Solo ka.
Baba na. Baba na. O, kakapitan natin ulit yung kan mo. Hey!
<laughs> Lalaro pa daw siya pa. Kabit mo na pa kasi baka mamaya hindi natin mapansin. Milky! Baka mamaya hindi natin mapansin eh. Galawin niya yung sugat niya.
Teka, lalabas niya pa yung kulit eh.
<laughs>
Ilalabas niya yung kulit niya. Teka, teka, teka. Saglit lang. Nakipagkulitan pa sa nanay niya yun. Saglit, saglit. Ano ka?
Solo! Tumigil na, Solo! Tumigil na. May anak na, Solo, ha? Tumigil na. May anak ka na eh. Ayan, nakita niyo naman po kahit may cone si Astig, masigla pa rin. <laughs> Makulit pa rin. Ayan. <laughs> Ah, nilagyan na ng cone eh. Makulit pa rin. <laughs> Snoopy! Snoopy! Anong ginagawa mo dyan? Snoopy! Baka mamaya ginagalaw mo yung anak ni Cherry Girl, ha? Halika dito, Snoopy. Halika dito. Baka mamaya kinakagat mo eh. Goku, wag gagalawin yung sugat ni Astig. Mayor! Sungit, Mayor!